Anong ganap sa mundo ng showbiz? May panibagong hamon ang mga kritiko ni Raffy Tulfo matapos niyang maglabas ng opisyal na pahayag upang linawin ang kanyang kontrobersyal na sinabi laban di umano sa sixteen M na bumoto kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa comment section ng opisyal na pahayag ni Tulfo ay ibinahagi ng mga netizens ang kanilang opinyon tungkol sa paglilinaw ng mamamahayag. May ilan na nagpakita ng suporta sa mamamahayag. Ngunit hindi pa rin naiwasan ni Tulfo ang pambabatikos mula sa ilang kritiko na hindi nakumbinsi ng paliwanag niya. Ilang netizen pa nga ang tila gustong isalang si Tulfo sa lie detector test na ginagawa din ng mamamahayag sa mga inirereklamo sa kanyang programa. Narito ang ilang comment ng mga netizen. Willing ka bang magpa-lie detector? Diyan natin malalaman kung nagsisinungaling ka, idol. Para naman mawala ang haka-haka sa'yo ng mga tao. Pilit mong dinidikit ang sarili mo sa A B S C B N. Alam mo naman kung ano ang dahilan ng pagkasara ng A B S C B N. Madami silang nilabag sa Republika ng Pilipinas. Diyan sa programa mo, ayaw mo ng mga kumpanyang hindi sumusunod sa tamang batas. Pero parang nag-iba na ang paninindigan mo, boy. Sabi ni Tatak Duterte, sino ang payag magpa-lie detector test si Idol Raffy? Tanong ni The Chef Cuisine sa mga netizen. Lie detector test is the best way to prove that. Komento naman ni Frank Castle. Sa ngayon ay wala pang tugon si Tulfo kung kakasa ba siya sa hamon ng mga netizen. Matatandaan na nag-umpisa ang pambabatikos kay Tulfo noong September twenty kung saan ay tila pinagkumpara niya ang labing-anim na milyon na bumoto sa Pangulo at sa apatnapu't dalawang milyon kuno na subscribers ng A B S C B N. Dahil dito ay nalagasan na ng mahigit tatlong daang libo na subscribers ang programa ni Tulfo sa YouTube pa lamang. Nilinaw naman ni Tulfo na hindi niya intensyon na banggain ang popular na Pangulo.
Meron pong mga naghikayat sa akin na maging katandem nila para maging vice presidente this twenty twenty-two elections. At yun po ay tinanggihan ko. I said no. Why? Dahil mataas po ang respeto ko kay P R R D, kay Pangulong Duterte. At wala po akong intensyon na babanggain po siya sa darating na halalan.
Paglilinaw niya naman, tinawag din na misinformation ng mamamahayag ang mga balita na kumakalat sa kanya. Umalma naman ang banatero na si Banat By sa sinabing misinformation ni Tulfo.
Instead of apolog- apologizing, sir, ang ginawa ninyo, inattack nyo pa eh. Inattack nyo by saying, we are purveyor of fake news. Sir, we are not purveyor of fake news. Kitang-kita ho dun sa video ninyo eh. Kitang-kita, sir, na somehow, you were laughing, pati yung kasama nyo, sir, laban sa sixteen million. Na kesyo parang ang dating sa amin minaliit. Diba? Minaliit. At kung sino man yung forty-two million na pinapalusot nyo, sir, Parang ang dating noon, matatapos na. Matatapos na ang sixteen million. Ano ibig sabihin noon? Matatapos na in ten months ang um, suporta ng sixteen million. Alam niyo sir, ito piece of advice lang. Siguro mas maganda. Ito, apologize, pasensya na sa mga nasabi ko at kung nasaktan mo yung sixteen million, I'm also a supporter of the president, pasensya na po, and let's move on. Alam niyo sir, if you, kung sinabi niya yon, siguro mas, mas tatanggapin pa ng mga sixteen million yun eh. Kahit papaano eh. Bakit to? Eh kasi, siguro dala ng bugso ng damdamin na marami kang subscriber, marami subscriber ang A B S C B N. Instead of saying na kami pa yung nagpapakalat ng fake news, napakamot ako ng ulo dun eh. Anong fake news dun? Obviously, ano ginawa? Para, para, ito ha, pasensya na, huwag kayo magagalit, Sir Raffy ha. Alam mo, alam niyo kung anong dating? Ang dating, kaming mga D D S, tanga. Tanga at naniwala kami dun sa video na sinasabi ninyo, sir, na sixteen million laban doon sa forty-two million, eh hindi naman ho ibig sabihin kayo'y tatakbo. At ibig sabihin ho, eh, ang A B S C B N yun. Parang ang dating eh, mm, na maliit yung aming uh, kaunawaan, di ba? Parang hindi ko maganda, sir.
Anong masasabi mo sa balitang ito?